Yun lang ang ano dito. Dahil, yun nga, dahil masisira kung di natin i-rep. Kasi dati kaya pouch yung binibili natin dahil uh, nasira yung rep natin. And then yung okay na yung rep natin ay in can na yung binibili natin na nakita natin na mas mura or mas makakatipid tayo kaysa sa pouch ng mga cat food. Ayan, gaya nga na sinabi ko, ayan, tiwala na tayo dito sa Special Cat. Kaya even wet food, dry food kasi natin Special Cat matagal na, na urinary. And then to Special Cat din ng wet food ang kinuha natin dahil tiwala na rin tayo, and then nag-review rin tayo syempre mula sa mga pagkakatiwalaan na for parent din about sa cat wet food. At ito nga isa sa nakita